Meron nga pala kaming maliit na project dito sa aming munting tahanan at kung nakikita nyo nga itong space na ito ay wala naman talaga diyang nakalagay. Medyo masikip na nga dito pero ang sabi nga namin ni Daddy Ton ay gagawin na lang namin itong coffee corner. Kaya bago nga yung Pasko, eto at nagpagawa na nga ako nitong kitchen rack. Habang nagtitingin-tingin kasi ako ng mga peg, eh meron ako nakita sa Home Buddies kaya naman ni-screenshot ko lang yun tapos pinagaya ko na lang. Gawa nga pala ito sa kahoy mga mi, tapos meron na din siyang dalawang cabinet at meron siyang two spaces dito. Sinend ko lang din pala yung sukat nito kaya eto at saktong-sakto itong aking pinagawa. At dahil wala naman kaming alam sa pagtitimpla ng kape kundi 3-in-1 lamang, eh nag-order na lang din kami nitong Dolce Gusto ng Nescafe na coffee machine. Sa Orange App ko nga lang pala ito na order at meron din siyang dalawang box na kasama nitong mga coffee capsule. Dahil dalawa nga lang yung free, eh nag-order pa ako ng dalawa para maging apat yung aming option. Lahat nga pala ng mga makikita nyo dito ay sa Orange App ko lang in-order mga mi, kasama na itong lagayan ng mga coffee pods. Ito nga yung madalas kong napapansin kapag nakakakita ko ng mga coffee corner kaya naman ginaya ko na rin. Madalas kasi ay nagche-check lang ako ng mga idea online bago din ako mag-order. Nag-order na nga din pala ako nitong SB Vanilla Syrup at saka itong caramel syrup. Tapos magpapalit na din pala ako ng mga lagayan ng aming kape, asukal at saka creamer. Tatlong piraso nga pala itong aking binili tapos glass na din siya at airtight. Ayoko kasi ng plastic mga mi at ayoko din yung hindi airtight dahil posible talagang manigas yung mga kape ninyo. Nakalimutan ko pa nga bumili ng asukal kaya walang asukal dito. Since may drawer nga ito ay naglagay muna ako ng mga organizers at dito ko nga ilalagay itong mga 3-in-1 coffee para pang madali ang timpla lamang. Para naman sa mga hindi mahilig magkape na dadating na bisita ay meron din naman kami ditong mga chocolate drink. At para nga sa conscious sa kanilang sugar ay naglagay na din ako nitong equal na sweetener. Napakaganda nga nitong tignan at napaka-organized. At meron pa nga akong isang in-order at nag-order nga ako nitong aming mug. Clear mug nga lang pala ang aking in-order para medyo aesthetic lang din talaga tignan. Wala pa nga akong paglalagyan nito kaya dito ko na lang sa kabilang drawer inilagay kasama nitong mga Biscoff na nakalagay dito sa organizer. At itong dalawang space naman dito mga mi, meron tayong ilalagay dyan dahil nag-order nga ako nitong mga rattan box. Ayoko kasi nang basta-basta na lang ako maglalagay ng mga gamit dyan dahil posible talagang laruin ni Pio. Kaya nga dito sa mga rattan box na ito ay dito natin ilalagay yung mga sobra natin na mga kape, coffee mate, at syempre more kape pa. Diyos ko, kape now, palpitate later talaga ang mangyayari dito sa amin sa bahay. Itong mga rattan box nga pala mga mi ay syempre sa Orange App ko lang yan in-order at ilalagay ko na lang yung mga link neto sa comment section. Nung in-order ko nga din pala yung Dolce Gusto na coffee maker ay meron din kasama na SB mug. Bumili nga din pala ako ng baso in case na mag-ice coffee kami ni Daddy Ton at sa SM ko nga ito nabili for only 129 pesos ang isa. Pag meron nga din pala kaming pinupuntahan na bansa ay bumibili kami ng SB mug ni Daddy Ton doon tapos ibang mugs pa pero wala namang paglalagyan kaya itatago na lang muna namin. At sa sobrang kirikiri ko nga mga mi eto at nabasag ko pa yung Singapore na SB mug. Diyos ko po!
Meron na namang napagalitan ng asawa dito. Anyways, ito nga pala yung initan namin ng tubig. Asahi siya at matagal na nga din pala namin itong nagagamit. Pero meron naman kaming water dispenser dito sa gilid ng coffee corner. Eto nga at nilagay ko na nga din pala yung mga high chair at medyo masikip na nga pero saktong-sakto lang din sa isang tao o dalawang tao na magkakape dito. Marami pa nga akong gustong ilagay dito pero syempre pag-iisipan ko muna dahil maliit lang din naman yung space. Kaya kung meron kayong mga suggestion na kulang dito sa aming coffee corner ay i-comment nyo na para matulungan nyo ko. Pero sa mga susunod na araw nga ay pagagawan ko ng harang dito dahil sobrang dikit na dikit na nga ito dito sa aming sofa. Binabalak ko nga rin pala maglagay ng hanging shelf dahil sayang yung space dito sa may taas. Pero sa ngayon nga ay manunood muna kami ni Daddy to ng mga tutorial sa paggawa ng iba't ibang klaseng kape. Di na nga kami nakapag-antay at eto nga trinay na kagad namin. White mocha nga pala itong aming ginawa at grabe napakasarap. Parehas kasi kami ni Daddy to nakape is life at mukhang mababawasan na nga yung pagpunta namin sa mga kapihan. Mukhang dito na nga lang ako magkakape at gagawan ko na nga lang din siya ng mga masasarap na kape. Habang nagtitimpla nga kami na kape, ay yung buong bahay talaga ay napakabango. At mukhang tuwing umaga nga ay dito talaga ang aking punta para naman timplahan ng kape ang aking asawa. Eto nga at nauna pa nga sa aking tumikim. O siya mga mi, yun lang muna for today's video. Lahat ng link ilalagay ko sa comment section. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito. Eto nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang. Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato. Eto nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out. Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang. Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw. Dito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo. At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.